Ang tanong, para kanino ba ang Zumba? Simple lang, para sa lahat. Dito sa San Juan Plaza, makikita mo ang lahat ng klase ng tao, babae, lalaki, bata, matanda, lahat! Sabay-sabay sa galaw, sabay-sabay sa saya. Una, para sa mga tita at lola na hindi nagpapahuli. Kahit mainit, kahit pawis, go lang sa galaw. Sila yung tipong pag narinig ang beat, automatic hip roll agad! At syempre, may mga daddy at kuya rin na dati nanonood lang, ngayon front row na. Kasi sabi nila, Zumba pala, hindi lang pang tita, pang pogi rin. Zumba rin ito para sa mga pagod sa work o sa buhay. Yung buong araw puro stress, tapos pagdating sa plaza, release mode! Dito, bawat step parang sinasayawan mo yung pagod mo, at bawat pawis parang sinasabi ng katawan mo, "Salamat, kailangan ko to." At syempre, para rin sa mga baguhan at mga bata, may mga chikiting na sumasabay sa beat at mga teens na ginagawang TikTok challenge ang warm-up. Dito sa San Juan Plaza, walang hiya-hiya. Kahit beginner ka o pro dancer, basta gusto mong gumalaw, welcome ka. Kita na yo yung Zumba instructor namin na yan sa video? Hindi yan dati marunong sumayaw, pero tingnan mo naman na ngayon. Nagtuturo na at masayang ibinabahagi ang kaalaman sa iba. At alam nyo ba? Dating mabisyo yan! Pero dahil sa Zumba, nabago ang lifestyle niya. Mula sa bisyo, napunta sa inspirasyon. Ngayon, siya pa ang nagbibigay ng motivation sa iba para gumalaw at magbago rin. Kasi ang Zumba, para sa lahat ng edad at fitness level. Gawin mo lang sa sarili mong pace. Hindi kailangang sabayan ang lahat. At kung may health concerns ka, magpatingin muna sa doktor bago sumayaw, ha? Zumba rin to para sa mga pamilya, barkada at magkakaibigan. May mag-ina, mag-asawa, magpinsan, lahat sabay-sabay sa indakan. May nag-aya lang dati, ngayon, adik na sa saya. Kasi dito, hindi lang pawis ang pinaghahatian, pati tawa, kwento at friendship. Kaya kung tatanungin mo ulit, para kanino ang Zumba? Para sa lahat? Para sa babae, lalaki, bata, matanda? Para sa gustong sumaya, gumalaw, at maging healthy sa masayang paraan. Dito sa San Juan Plaza, bawat tawa may rason, bawat galaw may kwento, at bawat pawis, worth it!